Yun, may dumating na tayo, eight fifty. Bilis nito, si Grisel. So yun, magandang gabi mga kabruto. Ngayon nga ay Sabado. Sabado ng gabi. Time check, ano na, eight, eight fourteen na. So, maglo-load tayo ngayon mga kabruto sa San Miguel, Bulacan ang toss bukas. So, good news. Ah, may umuwi sa atin, si Putipak. So, nawala siya, I think, ay, saan nga ba nawala si Putipak? Bago mag San Ildefonso, nawala na siya eh. Kasi last to San Ildefonso, tinos natin dalawa na lang. So, ito, si Grisel, si eighty-eight, at saka si, ito si White Light. Pero ngayon, dahil umuwi si Putipak, tinignan ko naman yung katawan niya. Okay na okay. So, isasama siya sa itutos natin. Ilo-load natin siya ngayon, then bukas ibitawan sila sa San, San Miguel, Bulacan. So, yun mga buto, samahan niyo ako. Uh, pagbabitaminsin ko lang sila, then proceed na ako dun sa loading station kasi alas otso pasado na rin. So yan mga buto, samahan niyo ako. Tara!
Eleven minutes later.
Yan na mga kaburukutu. Ito na yung tatlong warriors natin na itotos natin sa San Miguel, Bulacan. So tatlo na lang sila. Naging tatlo uli sila kasi umuwi si Putipak. Ito. Yung blue bar white light, umuwi siya. Hindi ko alam kung kanina siya umuwi or nung isang araw. Pero tingnan ko okay naman katawan niya ngayon. So sasama natin siya. Yan. So tatlo silang abangan bukas. Yan mga kaburukutu, i-dadid ko na sila dun sa loading station. Samahan niyo ako. Tara.
Tomorrow for sure.
So yan, good morning mga kabruto. Ngayon nga ay August eighteen, Sunday. So yun nga yung abangan natin para sa San Miguel, Bulacan toss natin. I think mga ninety kilometers plus na yun bit mula sa route natin. Pero check ko na lang. Ilagay ko dito yung forecast natin mga kabruto. So yun mga kabruto, meron tayong tatlong ibon na inaantay ngayon. Si Putipak, umuwi siya. Ah, umuwi siya. So Tapos si White Flight Black, tsaka si eighty-eight or yung Grisel natin na kapatid nila sa ten at seventy-five. So, naging tatlo uli yung inaantay natin mga kaburukutu. Last time, dalawa na lang yun eh. Sa San Ildefonso, dalawa lang yung tinos natin. Tapos yun, nakauwi nga si ano, siguro last week lang or hindi ko alam kung kahapon or isang araw. Kaya sinabi ko sa toss kagabi. So, inaantay natin siya ngayon. Kasi ako po, samahan niyo lang ako sa pag-aabang. Tapos ilalabas ko lang muna uli yung mga ano, mga inakay natin para ma-viewing habang nag-aantay tayo. So yan, samahan niyo ako mga bro.
Eleven minutes later.
Yun, may dumating na tayo, eight fifty. Bilis nito. Si Grisel. eight fifty. Dumating siya. First bird natin. Ito. Galing ng Bu- San Miguel. Ah, ano yung buntot niya?
Parang letter lang, no?
Oo. Ano yan ng ano ko eh. Nakarating na Naga, kapatid. First bird natin. Hindi ko nakita yung pag ano niya, pag landing. Nakita ko na lang siya sa ano. Nakita ko na lang siya sa bubong. So yan mga kabro, may first bird na tayo. eight fifty. Check ko lang yung speed niya. Pero I think mga seven hundred uli. Pasok sa cutoff. Yan. Kaya mga kabro, nine twelve, dumating si Putipak. Hindi pa rin napasok si ano. Talo tayo dito. Ayan si Putipak mga kabro. Nakita ko siyang umikot eh. Hindi ko na na-video. Tapos ngayon nakita ko nakababa eh. Ito si Putipak. Ito si Grisel. Hindi pa rin napasok oh. eight fifty pa dumating to. Hindi pa napasok. So may isa lang tayong inaantay na ibon. So good thing hindi cut off to si ano. Pero ewan ko si Putipak kung cut off na. Ayan, ngayon pa lang siya papasok oh. Yan. Kaya di pumasok si ano, si Putipak.
One long angry line later.
Nga, good up. Good morning mga kaburukutu. Update nga tayo sa pag-aabang natin, no? So good news mga kaburukutu, three out of three na tayo. Ang aga nila na kompleto, no? So eight fifty, unang umuwi nga si Grisel. Yan, si eighty-eight. Then nine twelve, umuwi si Putipak. Then hindi ko na napala yung pag-uwi ni White Light. So ibig sabihin, maagang yung pag-uwi ng mga alagad natin ngayon, ng mga kalapati natin ngayon mga kaburukutu. So good news yun, no? Magandang senyales, hindi na cut off si eighty-eight or si Grisel. So ibig sabihin sa next na toss natin is meron pa tayong tatlo uli na ito toss. Ayan mga kaburukutu. Ito si Putipak mga kaburukutu. Wala yun ng San Ildefonso, umuwi lang siya. I think kahapon or ng isang araw. Tapos niload ko agad siya kagabi. Ito siya. Pangalawa siya sa mga umuwi.
Kaya mga kaburutu, ah, salamat sa pagsama. I think dito ko tapos yung video natin, no, regarding sa ating San Miguel Bulacan Toss. So three out of three tayo. Ayan, salamat sa pagsama mga kaburutu. Hanggang sa next toss mga kaburutu, samahan niyo pa rin ako. Bye-bye!